Sabi, ang laki oh. Oh, ang galing. Oh, laki oh. Oh, laki.
Manyak.
Ba, ayos din yan. Akala ko may huling. <laughs> Wala pa pala. Ah, laki!
Bahay ko.
Ah, mga kasikap, meron tayong sasamahan dito ng mga
Ayun o. Ano yan?
Kaya kaya mo niya?
magsasalakab o nagsasalakab sa paraan ng panghuhuli pa rin ng isda na gaya ng dalag, hito, tilapia, martinico.
Ito kay Tony.
Ito sila mga kasikap. Ah, sa mga paraan ng paghuli ng isda dito sa Danaw, yung salakab.
Manyak.
Ba, ayos din yan.
<laughs> Aray.
Masarap yan.
Ay ko. <laughs> Ay ko.
Ay, nakawala pa.
Tangina.
Sayang.
<laughs> Puyo na nga lang, nakawala pa. Ang lalim. Ha?
Pag nakarami ka ng puyot, ayaw mo, pre, benta mo sa akin.
Ah. Eh. Eh, timbagin mo na yan, oh.
<laughs> Ah, bansag ba kay Elmer, puyo?
Layo ay. <laughs>
<laughs> Bansag pala sa'yo, Elmer, puyo eh, no?
Oo.
Ba't puyo?
Mamaya, pag marami.
Ano, gawa na yung tatay ko ay palaging madami na huling puyo.
Ah, kumbaga naging trademark niya puyo.
Oo.
Ah, kumbaga, kahit sabi niya, si Tatay ba Yapot, edi tawag din sa amin, basta anak ni Yap, Tatay Ramon, di Yapot.
Oo.
<laughs> Ayun, oh. Ano ang pangalan mo kaya?
Dante.
Dante Insorio, Dante Insorio.
Osorio.
Yan. Tubong Tabansak din.
Hindi.
Kapaluan.
Ah, taga Kapaluhan. Dito lang sila nagsalakab ng uli isda.
Kaya mo. Hmm? Kaya mo.
Alin?
Kaya mo?
Wala, nagahon na.
Ano ka mo?
Hmm. Yung mga kasikap natin dito sa Barangay Tabansak. Ayan. Isa yan sa mga pin pinagkabuhayan nila. Pananalakab. Tingnan natin paano nila kuhain yung kanilang huli sa salakab. Ang mga kasikap, ganyan yung salakab. Oh.
Kalpasan ko yan.
<laughs> Akala ko may huling. <laughs> Wala pa pala.
Ayaw ko niyan.
<laughs>
Dala na ako niyan.
Si tatay din dati, nag, nakahuli. Pagkuha niya, hito, na, nadali siya, lagnat eh.
Saan yun? Ay.
Malaki?
Anong pauli?
Mm.
Ha?
Mm.
Aba!
Hindi po yun ah.
Aba!
<laughs>
Aba pala.
Laki nga!
Uga yun.
Ha?
Uga ang ano.
Uga man ang ano ay, salakab.
Hindi makahuli, hindi mawa sa leg.
Na ano ko nga.
Hindi na talaga yan natakbo dyan sa lambat. Ngayon, tingnan mo yun, oh, isang bantasan ko isa ang
Hindi na.
Kanina eh, pagpandaw namin na lambat, may tumawid eh. Awa, huli, sakto huli.
laki nito, tilapia!
Hindi na mag-ina no maigi yan at. Putang ina.
Hmm, nga. Yun oh, mukhang malaki nga to ah. Ay, tilapia nga, malaki.
Nakadali ka ah.
Kachamba.
Malaki.
Aba, ay ay magpa.
Kalating kilo yun.
Nahihiya pa, nahihiya sa camera.
Nahihiya sa kamera eh.
Mga kasikap, yun yung mga... Mga, oh, grabe, oh, ang laki oh. Yung lupit oh. Ah.
Uy! <laughs>
Oh, <laughs> ang laki oh.
Sarap ng kape.
Ah, ang laki.
Ay, hindi yun sa akin, ini.
Mga nasa isa lang kilo kaya yan?
Ah.
Anong timbang niyan?
Kalati.
Mga kalatian ko.
Mga kalating kilo, ah. Mga kasikap, ang laki.
Hmm.
Hmm. Ayos yan.
Hindi na siya nasa lang ay ano.
Hindi na.
Sandal na lang yan.
Ano talaga.
Nasandal na lang yun sa ganyan yan eh.
Kasi hindi na yung makagala eh. No? Dahil may rami ng...
Ang ganyan, mababaw na.
Oo. Oh.
Ay, hindi ka siya.
Ay.
Ay, di kasya.
Balik ko ito.
Kasya doon sa ihawan namin. <laughs>
Balik mo.
Laki, ayos. Mahigit kalahating kilo na yun eh. Oh.
Mm.
Ayos.
Eh, iyaw pala natin dun.
Ah, ay, sunod na yun eh.
Isang dalag. Ay, may din akong ano.
Ha?
Sa lambat.
Hmm.
Yun oh. Huli na naman si Dante oh.
Hmm.
Pangalawang malaking tilapia. Ayos. Orange orange pa. Talagang fresh na fresh. Kasi nga mga... Nakailangan na ako Dante.
Ang kakaunti pa. Maliliit man itong iba nito.
Oh, light ba yan?
Hindi.
<laughs> Maliliit ba yan?
Mm.
Oh, lalaki oh. Ah, talaga. Maliit pa sa kanila kay Dante yun. <laughs> Kasi na ata yung mga tatlong dangal ang laki. <laughs>
Pino ang iba, pino.
Tubong taga Quezon ka lang rin talaga.
Hindi, Bisaya ako.
Ah, Bisaya ka. Ah, dito ka lang napatira sa Quezon.
Hmm, taga rito lang nag-iisa ko ay.
Ay, napangasawa mo. Kaya kami taga ng taga dito ako eh. Dito ako pinanganak sa Tabansak.
Sa Bansak.
Pero lumaki na ako, nag-aaral na ako sa Laguna na, San Pedro.
Laguna na. Mm.
Kaya ako bina-
Tatalon niya kasi minsan, minsan.
Ah, delikado talaga yun, oh. Mga kasi nga pag sila nakakahuli ng hito, hanggat maaari ayaw talaga nilang mahuli.
Nakakalagnat yan.
Kasi nga pag nadali talaga sila, pag natibo ka no, natusok ka no, talaga namang segundo lang lalagnatin ka. Kasi nga native siya, talagang matindi maka makatibo o makatusok. Hindi ka tulad ng hito natin dyan, yung mga tinatawag na, anong tawag doon sa anong hitong African ba yun? Taiwan.
Alin?
Yung isang hitong tabang, yung alaga.
African.
African eh, no? Eh pag yung hitong African kasi kahit matibo ka na, okay lang. Eh itong hito rito sa tubigan o Danaw, ano yan? Napakalala. Napaka makamandag bang sinasabi. Ayan. Ay, tilapia maliit.
Wala, napati.
Ay, pamapahuli.
Ayan.
Ayun, oh, ano yan? Dalag. <laughs> Ayun, oh, kahuli sa dalag. Mga gaisang tangkal. Ayan, pinakawalan nila kasi nga medyo maliit pa. Para lumaki-laki pa. Makahabol pa sa bago magkati itong tubigan.
Abot.
Hindi lalaki pa siya. <laughs> Mga dalawang tangkal pa siya. Ilan anak mo kay Dante?
Lima?
Ha?
Lima.
Ah, lima. Wow. Ilan taon ka na?
forty-two.
forty-two. Ako'y thirty-eight pero panot na.
Ha?
Ako'y thirty-eight lang pero panot na. <laughs> Nanalakab na rin si Elmer, oh. <laughs>
Hindi yan kalaki.
Ano, malaki din. Nakadali rin si Elmer, oh.
Sandal sa lambat.
Laki. Ano, tilapia?
Mhm.
Ay, tilapia. Nadali ni Elmer.
Wow! Abo! Talaga, ang laki oh. Tanggalin mo, tanggalin. Oh, laki oh. Ah, laki. Ah, laki. Ayos ah. Nakadali si Elmer ah. Ay, saan mo lalagay? Dito mo na sisima.
Ah.
Dali talaga. Ay, magpahuli talaga ni Elmer oh. Ha? Ay, magpatay ko. Ang laki oh. Ah. Ah, ano talaga.
Yan, kuya.
Ang lupit. Laki na dali ni Elmer oh. Mahigit sandangkal, ang laki, ang lapad. Press na press. Ayaw talaga magpa. Ayaw padaig ni Elmer ah. <laughs> Oh. Ang laki mga sikap oh. Hmm. Ah. Laki. Lapad. Pero ang kilo nito, mga nasa isang kilo na to, no? Nasa isang kilo siguro to. Ah, kulang-kulang isang kilo. Ang laki mga sikap oh. Huli ni Elmer. Puyo. <laughs> Puyo. Puyo. Masarap yan. Mga may mga gusto at paborito ang puyo. Ayan, may puyo nahuli dito.